Umupo ang Administrasyong Marcos, ang buong tingin ng taong bayan, isa na ang inyong lingkod, na ibibindicate nito yung kanyang ama.
Oh.
Yes.
Ah, tama. Oo.
Oo, di ba?
Yun yung inaasahan natin.
Tama, oo.
Oo.
Na kumbaga, ibubuksan nito yung kanyang palad sa lahat ng nais tumulong at para magkaisa-isa.
Mm. Oo.
Oo.
Correct. Mm.
Anyari?
Oh. Ako, ito ha, female perspective.
Oo. Yes, Ma'am Pat. Oo.
Kaya rin siguro nasasabi siyang weak kasi ayaw rin niyang mahalin tulad sa tatay niya na diktador. So, di ba, there's a very thin line eh.
Ah.
Sa akin ha, kaya siguro ayaw niyang puwersahin ng mga tao na gawin niyo, sundan niyo kasi baka masabi naman na para siyang tatay niya na naging diktador.
Oo. Oo.
Yaman ka sa hirap ng bayan habang kami naghihirap, ikaw ay busog ang tiyan. Buhay ang politiko, ang galing mong maglaro. Sa likod ng ngiti mo, may lihim kang nakatago. Perang kinurakot, pabor ng taong bayan. Hanggang kailan ka magtatago sa
Yan lang ang nakalusot doon sa top 6.
Natibag ko na.
Oh, lahat wala sa
Oh.
<laughs>
survey yung mga nandun sa loob, eh, no, karamihan.
Oh, kaya nga, that's why.
Oo. Hindi, tsaka ano, yung po, ako gusto ko kasi himay-himayin natin yung ano yung interview kay Toby. Ano ah.
Mm.
Sabi niya, nung nag-file ng impeachment, sabi ni Cong Toby, gusto kong pigilan sila eh.
Mm.
'Di ba? Pinipigilan ko sila eh.
Mm.
Pero ang tanong, Cong Toby, sino ba yung gusto mong pigilan?
Mm. Eh, di ba, nung una rin, ang mismong Pangulo nagsabi, ayaw ko ng impeachment.
'Di ba? Oo.
Di ba?
Yes.
He already said, I don't want it.
It's, ano sabi niya, storm
Yes, sabi niya, we have more we have bigger problems than that.
Oh.
Huwag na tayo mag-impeachment, ano, huwag na tayong humantong sa impeachment.
Oo.
Meron na kinig ba sa kanya? Oh, apparently, wala.
Wala.
<laughs> Kasi nga, natuloy.
Wala. At ang unang pumirma, yung si Sandro, yung kanyang <laughs> anak.
Alam niyo yung anak ko, hindi,
Oh.
Oh.
oh, ganito yan eh. Sa ginagawa ng Pangulo, Sa bawat pahayag niya, na taliwas ang lumalabas, abay hindi po nakakatulong yan sa palasyo.
Mm. Oo.
Aha.
Yan ho ay nagpapatunay lamang sa kahinaan ng palasyo.
Mm.
Ayun.
Dahil pangulo ka eh, pag nagsalita ka, yun na yun.
Paiba-iba. Mm. Oo.
Aha.
Dapat yun na sundin ng mga sumusunod sa iyo, senador man, mga kongresista man, o
Oo.
Oo.
sino man na miyembro ng gabinete.
Oo.
But sad to say, hindi ko ipakukulong si Duterte.
Aha.
Hindi ko padadala sa ICC.
Aha.
Mm.
And yet, yun yung lumabas at ang...
In 100 times, ulit-ulitin ko na hindi nakikialam sa atin ang ICC.
Oh, ICC.
Yeah.
ICC, sabi ni Super Ate.
Oo.
<laughs> ICC.
Eh, masama naman ngayon.
Oo.
Eh, mismong sekretary niya pa nagsabi, magkakasama kami nung pinlano namin yan.
Ah, well, yun lang.
Oo, oo,
Oh, di ba? So, would
Oho.
oo, oo.
you imagine that na ito yung sinasabi mo, ito naman yung sinasabi ng tao, taliwas, hindi po siya nakakatulong.
Taliwas. Mm. Correct, oo.
Oho.
Dahil ang alam naman natin na objective, bakit taliwas yung sinasabi niya? Para hindi maging pangit yung imahe niya sa taong bayan.
Hmm.
Oho.
Ah, wala akong kinalaman dyan, ha? Ano man mangyari dyan, out ako.
Oo. Oo,
Ayun.
Yun yun eh.
oo.
But sad to say, kitang-kita eh.
Iba iba.
Sarswela na lang kita pa.
Oo, iba.
Eh kaya nga, yun yung sabi niya, sinubukan ko pong pigilan sila eh.
Hmm.
Eh ang problema nung sinubukan mo, ang tanong eh, bakit naman sa lahat na pinigilan mo, ang unang pumirma, si Kong Sandro?
Oo.
Di ba?
<laughs>
Eh kasi nga, ang sagot naman niya
Hmm.
Oo.
ni Cong Toby, naipit lang si Kong Sandro.
Hindi, sabi ni Kong Sandro eh,
Ah.
Oh.
kayo ba naman eh, tawagin bangag yung tatay niyo eh.
Hmm. Oh.
At saka pa yung lolo mo, no?
Oh,
Oh.
Oh, na-jump na at saka
pahuhukay lolo mo eh.
Oh.
ipapapatay ang mga magulang
Oh,
Oh.
niya.
tatanong niyo pa, bakit ako pipirma dyan?
Hindi, pero sa part naman daw talaga ni Cong Toby, sabi, hindi, naipit lang talaga si Kong Sandro.
Oo. Hmm. Pero 'di ba sinabi rin naman ni Kong Sandro na inamin ni PBBM na tinawagan siya ni Kong Sandro kung pipirma siya.
Eh. Oh. Oh.
At sinabi daw niya sa anak niya, gawin mo kung anong tama.
Yes.
'Di ba?
Oho.
So, pumirma. Pero hindi nga daw niya akalain na siya yung number one na pipirma. Nagulat.
Aha.
Nagpaalam lang daw. Naalala ko yun.
Yes.
Eh. Do you remember that interview?
Yes. Oh, na-interview ni si Sandro.
Oo.
Sabi niya, gawin mo yung katungkulan mo kung ano ang gusto mo.
Oo.
Ayan.
Di ba?
Oo, oo, oo.
Sapagkat obligasyon mo yan eh.
Kung ano yung
Yan eh, oo.
Oh.
Kung ano yung tama.
tama, ayun, tinamaan.
Oho.
Tama.
<laughs> So, there you go. Yan ang mga,
Ito ngayon, tinamaan ngayon yung partido.
Oho.
ayan, alyansa.
Di ba? Alyansa.
Oo.
Well, ako sa totoo lang, I'm really sad, no?
Aminado silang lahat yan, ha?
At si gaya ni Benhur Abalos. Would you
Yes, hindi
Ay, oh.
imagine yung records niya, ang
nakapasok.
Oh.
Oo, oo.
gaganda.
Hindi, kung ako, alam mo, kung ako talaga ang, alam ba ako Pangulo, isa sa pinagkakatiwalaan ko mula sa pool, yung, ano, yung Benhur.
Mm.
Kaya kung ako magpa-flex ng muscle, yung Benhur ang papapanalunin ko.
Yes.
Di ba? Walang iba.
Mm.
Wala iba,
Hindi.
Oo.
pero would you imagine, sa galing niya,
Oo.
Oho.
sa ganda ng background niya,
Oo.
Oo.
sa ganda ng mga ginawa niya sa Mandaluyong, and yet he don't deserve this.
Oo, oo, oo. Oo.
Oho.
But you know, in fairness naman, yung mga ganyan, yung mga talunan ng administrasyon, isang taon lang naman ang pahinga nila eh. Kung maganda talaga naman ang track record, ma-appoint.
Oho.
So, ako, I'm not worried about that.
Ayun.
You know, kumbaga, it's not the end of their political
Mm.
Ay, tama naman.
Career.
Lalo kung magaganda, eh, di ba?
Oo. Diba? Yeah.
Oo.
So you will always get appointed. Yun nga yung gusto ko eh, na buti nga sila may second chance. Eh kung ikaw ay nasa oposisyon at magaling ka, wala kang chance.
Oo. Ayaw naman.
Kumbaga, hihintay ko ulit ng 3 taon para tumakbo.
Tama.
Kasi hindi ka naman ma-appoint.
Oo. Baka after 1 year, maging cabinet secretary ulit yan.
Correct.
Oo.
Oo.
Correct. Diba?
Most probably,
Oo.
Ibalik siya sa
ganun
Maliban na lang.
DILG.
ang mangyari. But
Yes.
Oo.
again, sa akin, ang nakikita ko pa, if in case si Abalos ay mapunta sa Senado,
Oh.
Oo.
yung pagiging independent ba?
Ah.
Nakikita ko sa kanya yun dahil sa galing ng tao talaga na, well, it's not about politics, no? Sa akin, nakita ko yung background niya.
Totoo.
Background.
Since the very
Well,
Yeah.
beginning, ang galing niya talaga.
mula mayor, ano ha, tapos MMDA chairman.
Yes. Oo,
MMDA
Oo.
galing.
chairman, tapos DILG.
Yes.
Pero sabi ko, yun na nga, yung ano, yung naging kalabasan ng halalan was the true, ano already, the sentiment of the Filipino people.
The sentiment of the people, yes.
Oo, tama.
Diba? So that's why I think that's why the president came out with that interview.
Mukhang na-realize din nila, no?
Diba? Ito sa realization na tama ng politika, 'di ba?
Tama. Oo.
Developmental issues na ang talakayin natin. 'Di ba?
Mhm.
Tama na yung sino magkakampi, pupunta ba dito, kung saan. Basta gawin natin kung anong makakaganda sa buhay ng mga Pilipino.
Yun.
Galit na ng tao to eh.
Oo. Pero
Oo, galit na
Galit.
yung
lalo na mga kabataan.
Galit. Yes.
sa katatapos na ano kasi gusto kong punto sa inyo binanggit mo, Ma'am Pat, ah.
The mere fact, oh.
Meron kasi, di ba, yung mga talunan. Kasi pag sinabi mo, iba naman yan, nagtatalunan naman yan, iba eh. Di ba?
Oo. Ito yung mga Lot-Lot and Friends.
<laughs>
<laughs>
Yung talunan na nanatili sa partido,
Oo.
Oh.
eh, pero iba natalo na, nagtalunan pa.
Oo.
Oo.
Talunan na nagtalunan.
Pero saan ba talaga nagsimula ang lahat ng ito?
<laughs> Oh. Oh.
Di ba? Sabi ni Cong Toby, ano, ayaw kong bitawan ito, Ma'am Pat, at saka Kuya Benny, pasensya na kayo. Kasi oh.
Alam mo siguro si Cong Toby, kinakagat na niya yung dila niya. Puro ka...
Oh, di.
<laughs> Kanina pa
Baga,
<laughs> Baka nga
alas 4:30.
ang
kalahati na lang ang dila niya.
<laughs> Dila niya.
balita ko, may gag order na sa ngayon, ha?
Oo.
Oo.
Mukhang hindi na sa pinagsasalita.
Oo.
Talaga?
Oo.
Oo, ayaw ko kung totoo.
Oo. Totoo!
Ah, ganun?
Oo.
O, totoo. Sinabi na naman sa'yo?
Oo.
Ano?
Sinabi na. <laughs>
<laughs> May gag order na ata siya.
<laughs> Sinabi na naman pala kay Sister Pat.
Eh, sapagkat may gag order na siya,
Oo. Oo.
Natatawa na lang ako.
<laughs>
Peace!
ako na lang magsasabi.
Oo.
Ako na lang ang magsasabi.
Sige, tapos bibigyan ko na lang ng pamadyak.
Oh.
<laughs>
<laughs> Tinrescribe ko kasi yung sinabi niya.
<laughs> Oh.
Sinanong kasi, saan ba nagsimula yung problema ng administrasyon?
Mm.
Di ba? Magandang tanong yan, ha? Magandang punto. Sabi niya, nung hindi nila sinunod ang budget ng Pangulo,
Ayun.
Yeah.
ang dami-dami nilang ginalaw.
Yung NEP. Oo, yung NEP.
Ha? Nagpasa sila ng budget na ayaw ng Pangulo.
Mm. Correct.
Pinasa nila sa Pangulo, ipinasa nila sa Pangulo ang problema.
Mm.
May na-hold nung pinipilit nilang ilabas ng ilabas ang mga projects.
Mm.
Ito talaga ang reason para doon sa impeachment.
Mm.
Mapilitan ng executive branch na i-release.
Mm.
Pressure pala yon, parang muscle, ano pala yon, ano ha?
Oh.
I-release na po yung budget. Ito yung reason Kung bakit marami ang pumirma.
Mm.
Napakaliit lang naman ang hinihinging budget ng Pangulo, di ba?
Oo, sa NEP, oo.
Oo.
Parang anong ginawang hostage yung kanilang mga budget.
Oo. Iyon.
Ayun. So,
Ito, yung maganda yung punto ni Kuya Benny, ha. Ang tanong daw, may tinanong pa kay Kong Toby, eh, are you saying Malacanang was not convinced to pursue the impeachment at that time?
Kong Toby. Mm.
Sabi ni Kong Toby, I am 100% sure na hindi kumbinsido ang Pangulo on the day of sign the impeachment.
Mm. Mm.
I was with the President.
Oh.
Katabi siya ng Pangulo, kaya first hand information ha, hindi namin pinag-usapan bakit di ka pumirma.
Oh. Oh.
Hindi daw sa tinanong eh. Kasi si Kong Toby hindi pumirma, di ba?
Mm. Mm, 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 mm.
Sinabi sa'yo, Mampat, di ba?
<laughs>
<laughs> Sinabi sa'yo.
Hindi na gano'n na napag-usapan namin.
Oo.
<laughs>
Ayun. Oo. Ang ganda eh.
Pero ay, hindi, that's talagang ano, 'di ba?
Mm.
Patong-patong ng mga pangyayari yan eh kung kaya
Oho.
So, ibig sabihin, hindi siya kasama sa napangakuan.
saan napangakuan.
Mukhang tinanggihan niya ata.
Oh, tinanggihan.
Tinanggihan niya.
Hindi naman niya kailangan eh.
Oo nga.
Oh, 'di ba? Hindi naman niya kailangan.
Tsaka ang liit lang naman ng Navotas.
Oo, oo.
Kung yaman at yaman lang ang pag-uusapan, eh, di ba?
Oo, 'di ba? Correct. Oo.
Ay, nako.
Mm.
Eh well, doon sa punto naman ng kay Kong Sandro, kasi tinanong siya eh, at binabanggit niya, meron daw silang private conversation kay Sandro Marcos at hindi naman talaga siya ang pasimuno nung impeachment.
Mm. Mm.
Mukhang sa tingin niya ay mukhang naipit lang mang daw si Kong Sandro.
Mm.
Ano, at sinabi niya, sinasabi daw po ito ngayon kasi I have to protect the president now. Tama yung punto ni Kuya Benny.
Oo, oo.
Mukhang sabi niya, he's paying for things na hindi niya kasalanan at hindi naman niya ginawa.
Mm. Oh, ang tanong ko
Knowing the president.
Oo.
diyan, bakit niya ano pinalusot?
Mm.
'Di ba ikaw nga ang presidente, eh, why can't you put your foot down and say stop that?
Oo. Yun.
'Di ba?
Mm-hmm.
You follow me. What I want is what I want because I am the president. Why will you listen to somebody else?
Oo. Eh kasi nga mabait daw ang Pangulong Bongbong.
Di, alam mo, meron akong kilalang dating Pangulong ganyan, pero hindi na natin babanggitin yung pangalan.
Oo.
Itago natin sa pangalan. <laughs>
Yun na nga.
Manuel West Quezon. Quezon.
Huwag na, huwag galing.
<laughs> Luman.
Isipin mo ba naman, wala siya nagawang mali.
Oh. Oh.
Sa kanyang buong panunungkulan, wala siya nagawang mali.
Oh.
Oh, tapos?
Wala kasi siyang ginawa.
<laughs>
<laughs> Wala na sa ginawang tama.
Wala.
Sin of commission, wala kang ginawa.
<laughs> Basta wala siyang ginawang mali.
<laughs>
Wala naman. Di ba?
Iyon.
Hindi ko sinasabing wala siyang ginawang tama.
Oh.
Wala siyang ginawang mali.
Oh, yan na nga.
Ayan. Ay,
Oo.
Dahil wala naman siyang ginawa.
pero ay latag natin ang ating magiging Vox Populi ngayon, Ma'am Pat, ha?
Oh?
Banggitin natin yung binanggit mo kanina na yung mukhang nag-aabot na ng kamay ang Pangulo ngayon.
Mm. The olive branch. Yeah, oo.
Yes, sa pamilya Duterte.
Oo.
Mukhang kung siya ang tatanungin, sabi niyo nga, ayaw ng Pangulong Bongbong ng maraming kaaway.
Mm.
Marami na siyang kaaway eh.
Kaaway.
Ayaw na niya magdagdag pa.
Oo, kailangan daw niyang kaibigan. Correct.
Oo.
Oo.
Kaya nga kung may pagkakataon daw, gusto niyang makipagkasundo kay Pangulong Duterte, dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Yeah. Oh, at saka siguro sa Vice Presidente, more so sa Vice Presidente, di ba?
Ayan. Hindi, tsaka yun naman ang unang binili ng tao, di ba?
Oo, oo.
Yung
Magkaisa lang kayo.
team unity.
Kaya nga unit team.
Oo.
Unit team talaga dapat.
Oh.
Yan ang dapat.
Pero ang tanong, paano?
Pinakamalaking botong natanggap sa kasaysayan ng eleksyon sa Pilipinas, di ba? Yung presidente tsaka vice presidente.
33 million ba?
Oh.
Yung si VP Sara, 30 million yata si BBM.
Yun, oh. Di ba? Eh kasi nga, ang gusto talaga ng tao, kung ating iisipin, talaga gusto natin unity, pag-aisa ng
Oo.
Magkaisa.
Pilipino eh.
Correct. Oh, kasi alam mo yung Pilipino nga, sabi ko yan ang sakit ng Pilipino eh.
Di ba? Oh.
Ano, crab mentality. Umaangat ka, hihilahin kang pababa. Kaya hindi talaga tayo makaangat-angat.
Oo.
Yan ang mga sakit ng Pilipino na talagang dapat palitan na talaga yung ugaling yan.
Mhm.
Napaka, napaka negative at saka hindi kontra sa progreso. Hindi ka talaga aangat, di ba?
Oho. Pero kung kayo ang tatanungin, may chance ba na magkasundo uli ang pamilya
Bakit naman?
May kasabihan,
Duterte? Oho.
Oo.
habang may buhay, may pag-asa.
May buhay, may pag-asa.
So hindi na Please Release Me ang kanta natin ngayon.
Oo. Oo, hindi.
<laughs> Habang may buhay,
Habang may buhay.
Second chance.
habang may buhay.
Oo, di ba? May second chances.
<laughs> Pero ang tanong dyan, sa lalim na sugat, paano pa ito maghihilom?
Oo. Yun na nga, no?
Aba, sino mga mag-aakala rin dati na mga Marcos at Aquino magkakaayos?
Ah, bagay, oo.
Oh, di ba?
Parang akala na natin, oo nga, no?
Sino? Di ba? Sinusisi ng mga Aquino ang pagkamatay ni Ninoy Aquino sa mga Marcos.
Mm.
Oh, pero ngayon, humupa na.
Oo.
Di ba?
Oo.
Time heals all wounds. Ika nga. Ako ha.
Pero may batik.
Oh,
Ah, meron pa rin.
Matindi yung ano, yung sugat.
Mm.
pero kumbaga hindi na kasing tindi yung
Oo.
Yeah. Of course, dekada yung nakalipas.
tensyon, hindi na kasing ano taas. Kaya nga, oo.
But again, ito ang masakit, sariwa yung sugat.
Sariwa.
Sariwa yung natamong sugat,
Mm.
Mm.
likha nitong impeachment, pagkakakulong sa ICC,
Oo.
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 and of course, marami pang iba, yung mga nangyayari ngayon sa Davao,
Oo.
Oo.
na hindi na nga nakakaabot dito sa Maynila eh.
Ano nangyayari?
Doon pa lang sa Davao, talagang grabe yung dinaranas nila roon.
Oo.
Oo.
And of course, petty na lang yun.
Ah, bagay.
No? Dahil sa laki ng mga sitwasyong nangyayari dito sa Maynila.
Pero pero Ma'am Pat tsaka Kuya Benny, yung 3 taon, alam mo, mahalaga ito sa Pangulo, ha? Sa Pangulong Bongbong.
Oo.
Gagawa kaya siya ng hakbang para ipakita niya yung kanyang sincerity na talagang nag-aabot siya ng kamay ng pagkakasundo?
Mm.
Sandali ha, rewind natin.
Oo. Oo. Oo.
Rewind, di ba?
Oo.
Okay. Nung umupo ang Administrasyong Marcos, ang buong tingin ng taong bayan, isa na ang inyong lingkod, na ibibindicate nito yung kanyang ama.
Oo.
Yes.
Ah, tama. Oo.
Oo, di ba?
Yun yung inaasahan natin.
Tama, oo.
Oo, oo, oo.
Na kumbaga, ibubuksan nito yung kanyang palad sa lahat ng nais tumulong at para magkaisa-isa.
Mm. Oo. Correct.
Oo.
Mm.
Anyari?
Oh. Ako, ito ha, female perspective.
Oo. Yes, Ma'am Pat. Oo.
Kaya rin siguro nasasabi siyang weak kasi ayaw rin niyang mahalin tulad sa tatay niya na diktador. So, di ba, there's a very thin line eh.
Ah.
Sa akin ha, kaya siguro ayaw niyang puwersahin ng mga tao na gawin niyo, sundan niyo kasi baka masabi naman na para siyang tatay niya na naging diktador.
Oo. Oo.
So, baka yun ang laro niya. At saka siguro, innately, maano talaga siyang tao, yung loob niya hindi kasing puwersado ng tatay niya.
But sad to say, there are people beside him na
Ah.
Who are, oo, who are stronger.
talagang nakikita ng taong bayan eh.
Yeah,
O
Oo.
oo.
talagang they're
Oo, stronger personality.
So para sa inyo, kung si Pangulong Bongbong lang, may chance.
Mm.
Pero kung i-consider yung mga nakapaligid,
may chance.
Ayun.
Naku po, Diyos ko.
Nako, oo. Baka mas matagalan.
<laughs> Naku po.
ganun ba? Hindi ko ako naman ang Pangulong Bongbong.
Oo, baka mas
Pwede ba 3 taon na lang ako?
Oo.
Hindi na ako ulit maaral na presidente?
Naku.
Eh.
Eh di, tanong natin sa ating mga kababayan.
Ah, sige, sige,
Yan.
Ma'am Pat, ano?
sige.
Yan.
Tanungin mo.
Kasi tayo, meron tayo kanya-kanyang perspektibo eh.
Yes. Oo.
Oo.
Para maging malaya naman.
Yan.
Yan.
Ipapasa po namin sa inyo ang ating tanong. Simple lang po. May chance pa ba? May chance pa ba na magkasundo ang pamilya Duterte at pamilya Marcos? Kung ang
Mm.